Hi guys! Welcome to Ate Shenna's TV Vlog po. Ayan, ngayong araw ay may lakad si Bombay. Ayan, isasama namin si Bombay. Tapos yung bunso namin, kasi kaming tatlo lang po yung natira dito sa bahay. Si Kulot and si Madeline pumasok sa school. Kaya masama kami. Ano ba bibilhin mo, Bay?
Ako baga, kailangan ko lang sakuya, pagliligo ko lang sakuyang minsan pag ilan beses man lang ako pag arog lang kaini niligra man lang ako, dai man ngunyan.
Oh, sasama daw po siya kasi mabili siya ng ano niya.
Kung pakarigos mo baga ako, di mabakal nga ng sarong anong shampoo.
Ah, shampoo. O, sige, <clears throat> Sige, bye.
Diyan bye. Sa SM.
Pumunta tayo doon.
Arog lang kaini, 124.
Ba't alam mo ba yung presyo?
Siyempre, hinihiling ko na ang number. Itong nag-SM ako kasuhapon, iyo.
Ah.
Kala ko, hindi ako ano, hinihiling ko man lang ang number. Pag sabi ko,
Nag-canvass ka na pala. Ayan, nag-canvass na po pala si Bombay ng presyo. Alam-alam niya na.
Ni, maganda man na, ano, dako, itong igwa ng dakulaon, tapos igwa ka pa kaka itong garo binabakal dun sa tindahan.
O, mamaya, bay, pagpunta natin sa SM, magbili ka ng mga kailangan mo. Shampoo, sabon, Colgate.
Sa SM, di ko man gawa, ano, di man ako nabakal duman ning token, nakakapurot-purot man ako, nakakawat man ako duman. Ito ko naman di makakanilang akong, ano, bakalan mo akong burger or kaya, tapos kung arkay may Coke.
Libre mo kami, bay, kasi ikaw may pera, oh, ang dami mong pera. Ayan po yung ipon ni Bombay. Ayan. Pinupuyudan muna po siya para maayos yung itsura niya, hindi buhagag yung buhok.
Saan ang mga pamot mo dyan?
Ayo, bay?
Hindi nga na ako nagdadakula eh. Sa sarabihan man, minsan igwa ang nahapot sa kaning tao. Ta arog kaini, porket mataas na ang edad ko. Garo lang daw nga ni ako kay nagdadakula na talaga.
Parang hindi ka lumalaki?
Ano muna, pantayan na baga ko nito, ining dikit lang eh, sa payo, ang hindi.
Mas matangkad na siya sa'yo.
Kung hindi lang daw ako kato naka-eskwela.
Dadamihan mo ang kain mo para mabilis kang lumaki.
Nga, ano siya, sarabihan man ako sa mga tao. Garo, pirmi lang daw ako, arog lang kaini kadakulang tao, dai nagdadakula lang. Dai nag-iiba ang klase sakuyang mukha ko, tapos katawan.
Ayaw mo noon, mukha ka pa rin, mukha ka bang ano? Mukha ka bang ano sa tingin mo?
Sa mukhang ano, arog din kaini, garo itong sa mukhang Bombay ngani.
Ah, mukha kang Bombay.
Hanggang arapod na baga ako. Maski itong
Ah, wag mo nang puyurin yan pababa. Okay na yan. Wag mo na.
Arog kaini baga, okay.
Wag na, ganun na lang. Hi guys, ayan po, kasama na namin si Bombay ngayon. Boy, tago mo yung pera mo, Boy. Ayan. Kaming tatlo lang yung magkakasama. Ayan, si Bunso, tapos si Bombay. Ano, Bay?
Masarap na nga ako kaini, porket arog kaini bado ko.
Oh, ayan,
na maray. Birthday ko daw.
Birthday mo daw.
<laughs> Ano daw nahanda ko? May naghahagad na nga.
Ayan na, sakay na.
May naghahagad
Sakay, sakay, sakay. Doon ka na ni sa likod. Po, andito na kami at samahan ko silang maghanap. Si Bombay, oh, nakalabas yung pera. Tago mo yung pera mo. Ano, paada yan? Paada si Bombay. Ayan kasi yung ano, yung ipon ni Bombay. Una sa bag muna kami. Bag muna tayo, ni. Ayan, oh. Sa bag muna po kami. Bay, tago mo yung pera mo, ah. Ano, Bay? <laughs> Gusto mo yan, Bay? Ay, baga, Bay, oh. Ayan, oh, yung pambabae dun, oh, sa dulo. Yan, sige, sa unahan ka. Ayan, Bay, ang tataray ng bag, oh. Bay, oh, Bay. Ayan na po siya. Naghahanap po siya ng bag. Para yung pera mo, ilalagay mo sa bag mo. Malalaki naman, Bay. Alin? Malalaki, Bay, no? Dapat yung maliit lang. Ayan, nagtitingin po si Bombay ng bag. Oh. Ano, Bay? Alin? Ang laki man yan, dapat maliit lang. Malaki yan. Yan po, nagtuturo siya ng bag dun sa taas. Yan. <laughs> Ano yan? Patingin daw. Oh. Patingin daw. Lagayan mo.
Kung ganito, pag nalayas ako, napunta lang ako dyan, oh, di Iniabot ko ang bag ko, laagan yung mga ano ko.
Ah. Laagan ng mga
Itong mga arte, ticket ko, o kaya pera na din.
Ah, magkano yan? Ayan, baga may presyo, hanapin mo. May presyo, hanapin mo na andyan sa kulay itim. Ayun, oh. Yan, tingnan mo.
Ayan, oh. Oh, yan. Ayan ang presyo. Yan ang gusto mo, bay? Ha?
Okay na, okay, maganda.
Ha?
Okay, maganda.
Maganda?
Tapos maliit lang a tangkay, o, tama.
Pambata naman yan eh. Okay lang? Pambata?
Ay, dakula man na din baga. Tapos pag itong di ako maiipon na mga ticket ko, oh, Dakula laagan ko, oh.
Oh.
Para manalaag ko ngani. Tapos itong nalalaag ko na din ang pera ko na dyan.
Nalalagay.
Hindi na wawara kwarta ko. Arog kaini.
O sige, kuhain mo na yan kung yan ang bibilhin mo.
Okay na sakuya, oh.
Bukayin mo daw.
Arog kaining pag itong gusto kong malayas lang ako, mapunta akong SM. Ini na bibitbit kong bag ko na.
Oh, sige.
Aarugon ko na kaini, oh, doon na.
Oh.
Okay baga sa akin, oh, tama baga, oh.
Ah, tama lang.
Para itong hindi ako naiipon baga mga ticket, nilalaag ko sa plastic. Gusto ko man nga ilaagan ko, bag ko talaga.
Oh, sige, bye. Sige, kapitan mo na yan.
Nakaralaag sa bag. Ta minsan plastic naggirisi.
Tingnan mo kung nasasara. Tingnan mo kung nasasara.
Ini, oh, iyo.
Hindi pwede iyaan ko kaya.
Tingnan mo kung nasasara siya. Ayan po, nakahanap si Bombay ng bag niya. O, dandahanin mo, baka masira. Hindi pa natin yan nababayaran. Ano yan, dalay mo na. O, sige.
Ano mo, ayos pa to, ala, oh.
O, sige na.
Maganda man baga, oh.
O, ayan po, nasuri niya na po yung bag.
Baga, oh.
Nasuri niya na yung bag.
Tapos ayaw nga pati mga ano, arog kaini, oh. Tapos
Gusto niya talaga pambata. O, sige, okay na yan.
Heart, heart baga, oh, tapos bulaklak.
O, sige na, okay na yan. O, sige na, lagay mo na yung pera mo dyan. Isiling mo na sa ano mo. Tara,
Wala ko nagyabo ko mga 1,000.
Sige na, yan. Huwag mo isara lahat at hindi pa yan nababayaran pa yan. Yan, tama na.
Di arog kaini kung mababayadan, mahal ini.
Oo. O, tara na, dito mo na, isiling mo na yan.
Bitbit ko na ngani.
Yan.
Okay baga sakuya, oh, yung pati, oh, ayos ang binabado ko.
Ah, sige. O, tara na dito.
Baga sakuya, oh.
Sige, okay na.
Kaya nga itong dati nagambak, sabi na ako sa imong bakalan mo man nga na akong bag, pag na-SM lang ako, laagan ko mga ano ko.
Oh, sige, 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 sige.
Tama man baga, oh, dakulang dikit.
Sige,
di man ako kayo nagagabatan na maray.
Sige.
Sa iyang bag.
Alin, bay?
Ano, itong digulong baga.
Ayan po yung bunso namin, naghahanap ng bag niya. Ano, bay? Nagsasadya si Bombay.
Para di siya nagagabatan.
Ano, bay?
Sa mga katawan niyang Dihila na lang.
Ano yung sinasuggest mo, bay? Ah, dihila na bag.
Arog kaya na bag, oh, itong gulong, kakaputan lang niya sa tangkay, itong hila.
Ay, oo.
Kung arog kani, gulpi garo sa mga gamit ni mga papel.
Oo, madami nga.
Tapos ano, dakula man pati ang bag kasi.
Oh, payag ka ni, yung digulong na bag daw, ganun, oh.
Ganyan, para dai siya nagagabatan sa katawan niya, kakaputan lang sa tangkay itong
Payag, payag ka, pang kinder man daw yun ba? Yung bag na digulong. Pang kinder naman daw yun.
Wala ko, maski dakula baga, itong arog na din kaito na garamit. Lang garong parang kay Papa, ano mo sa iya.
Ayan si Bombay. Nag-ano ka dyan, Bay? Ano yan? Ano yan? <laughs> Panty bra? Laging finding si Bombay. Bay, nag-ano ka dyan? Ano, <laughs> kursunada mo yan? Ha? Damit niya yan, oh. Magtingin ka na, Bay. Ayan. Ang kursunada talaga ni Bombay, mga pangbata po. Ay mo yun. Yung mga digulong daw na bag, ganun, oh. Tingnan mo yung bag niya, oh. Ayan po, naghahanap kami ng mabibili ni Bombay na damit. Yung makukursunada niyang damit. Ayan po, nag-iikot-ikot kami. Ba yan, pang mataray bay ng mga sandals, oh. Tingnan mo bay ang mga takong, oh. Ano, bay? <laughs> Ay, nakakatakot naman ang kinuha ni Bombay, oh. Malalaki naman yan, bay, eh. Ayan, nagtitingin din po siya ng makukursunadahan niyang tsinelas. Or kahit flat sandals, ganun. Ayan po, namimili siya ng mga sandals niya, oh. Ano, maliit pa rin, malaki? Oh, doon tayo sa kabila. May ano?
May sobra.
Ah, may sobra. May sobra.
Kasya na masyado.
Ah, hindi kasya na masyado. May sobra daw po. Malayas-layas.
Dati bagang nagang isim ako itong kulay brown bagang tsinelas kung ginamit na naman ni Ubong.
Ah, ginamit na naman ni Ubong, hala ka, Ubong.
Kaya dai ngani ako nakaka-ano na naman ngani. Kaya ngani nakaarog ako kani sa pag-isim ko.
Ah, si Ubong kasi ay inano na naman. Hindi na. Yan po, nagsusukat din siya. Malaki pa rin, bay. Malaki pa rin.
Ano, nasasara. Ano, itong tama lang dapat, itong nasasara.
Ah, yung nasasara dapat.
Hindi na.
O, dito, mahanap pa tayo dito. Yan, may kulay pink. Yan, oh, yan, yan, kuya. Try mo.
Suotin mo para malaman mo kung kasya. Ano ba?
Higot na maray, tama lang.
Ha?
Kasya.
Kasya.
Oo, iyo, oh, dai natatanggal baga, oh.
Hindi natatanggal?
Higot na maray, oh.
Ay, higot na maray. May
Hanggang digdi si bitis ko, oh.
Saan? Ay.
Nalamanan. Kasya na maray, oh. Nagpatangkad ako sa bitis ko.
Na? Ganyan lang, wala ang paa mo?
Tama pati, oh. Tapos pa-heart din, oh.
Ayun po si Bombay, sinusukat yung ano niya. Siguraduhin mo, Bay, na hindi ano sa'yo. Maglakad ka dito. Oh, dito ka na nga, hayaan mo na yan.
Tama baga, oh, higot na masyado, oh. Hindi man natatanggal, oh, dai naangat.
Hindi masakit sa likod?
Hindi ako nakukulugan sa bitis ko, katama lang.
O, dito ka na. Nagdito ka na, hubarin mo na, balik mo na yung ano mo.
Tapos kasama, okay baga, oh, tama ang pati ang kulay, oh.
Ayan po,
Okay.
Yan daw.
Na masyado, katama lang.
Yan daw yung gusto ni Bombay na sandals,
Dai nakati ko ang bitis kong arog kaini, oh. Hindi man baga, oh. Tama baga, diretso, oh.
O, sige na yan, ah. Sige na.
Tama lang, higot man pati, hindi natatanggal, arog kaini.
Hindi masakit sa paa?
Dai.
Sigurado ka?
Hindi natatanggal sa arog kaini, katama lang.
O, sige na, yan na.
Kulay puti. Arog kaini baga, pang-eskwela na baga ini.
Patingin daw. Oo, may bata. Ah. Pang-eskwela, hindi man yan kasya sa'yo. Lagay mo na yan dito. Dito ka sa unahan.
Hindi man ako kayo na, ano, sinubukan ko lang, sabi ko lang sa inyo, kung babakalan mo nga si Training Badong na nga, ano, pang-eskwela niya.
Oh, dito ka na, dito ka sa unahan at may bata.
Ako baga, na eskwela na baga.
Oo, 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 oo. Dito ka sa unahan at mahanap tayong t-shirt.
Kaya, ang bado ko lang.
Yung bus. Yan ba yung mga pantulog? Gusto mo niyan, bay?
Meron ko na, oh, bra na din garo ini, oh. Tapos dito may panty na din garo. Ay, garo niya kasi. Dakula na maray na panty. Ano sana?
Football ba?
Orkan mo sa imo.
Mga arog mga burasan sa kanya ako.
Duman. Makuha ka dun? La.
Hoy! Dahil kami, kaya iba na ako ni ate, tama, duwa kong kaiba sa
Timing mo na maray.
Ano, babakalan nga na akong ano, arte, na bag ko na yun.
Pag naduman sa harong ko lang, nasa bag ang gamit mo.
Yun, nawagan na ako ni ate. Kaibahan mo na din si Gio.
Mabakal ba nindo?
Kaming tulo lang, nag-eskwela sinda ay. Dito ka na, bay. Dito muna ka na lang.
Kaibahan mo na din si Gio, may si Gio ay.
Meron na.
Ang pagtuloy ko yan dyan para Lola. Ano ko nila Lola.
Uy, palagay!
Kala ko naghihiro, talino nga pala, hindi man, nagtitindig-tindig dito na dito.
Ano daw?
Itong titindig itong makupos-kupos. Kala ko talaga naghihiro ka talino. Itong aarugin mo lang kayo. Nadulas man pala. Nakakaano ng hangin. Sige na. Babakal na din ba?
Bibilhan namin ng ano, extra didi si baby ano kasi isa lang po yung didi niya. Isa lang yung suot niya. 65 lang po.
Wala ko na.
Ano? Ano ba? May napili ka na ba? May mga bag dito ba yun?
Yun na baga, oh.
Ito, ali ka ba?
Dahil, araw mo lang gagamitin.
Yun na yung violet. Oh, hindi yan.
Ito ba yun? May bibilhan natin lang yan.
Yun na,
Ito ba yun? Tom and Jerry, bye.
Sa kuyang sarong lang. Tapos ano yung wallet.
Ano ba? Patingin daw. <laughs> Ayan po, nakahanap na kami ng ilang mga ano, kailangan namin. Ayan, si Bombay nag-e-enjoy siya, nalilibang siya. Ayan guys, counter na po kami. Ayan guys, nakabili na po kami at pauwi na rin. Ayan si Bombay, ano yung mga dala namin. Si Bombay may hakot-hakot na siya. Ano, bay? <laughs> Birthday mo, bay. Ayan po. Thank you po sa inyong panonood. Bye-bye. Guys, break time si Bombay, oh. Oh. Pagdating sa bahay, gutom. Ano, bay? Masaya ka, bay, sa nabili mo? Ha? Ayan na po yung ano niya, kinukulit niyang sandals na kulay pink. Tapos yung bag niyang ano, yung bag niyang kulay pink din. Ayun, lalagyan daw po niya ng mga ticket. Ayan. Nagmemeryenda lang muna siya. Yan, oh, di ba? Oh, maganda na ang bag ni Bombay. Oh. May laman agad. Oh. Tapos yung wallet mo, yung wallet mo, pwede mo din dyan ilagay.
Ano, aram ko. Kaya nga, sabi ko Kaya arog lang kaya itong tangkay, oh.
Para hindi mo laging hawak.
Habo ko kaitong halaba. Gusto ko arog lang kay ano, sa itong para itong na, ano, sa kuman nga talagang, ano, pag halaba, itong habo ko hanggang sa, ano, ang baba ng bag.
Oh, tapos yung sandals niyang pink, suot na. Susuotin mo na yung sandals na pink kapag may pupuntahan ka, pag maalis. Pag dito lang sa bahay, huwag ka na magsandals.
Kaya nga, nagsasabi baga ko sa inyo, kaso bago pagsaod mo, gusto ko na mababakal ako sa imo, ano.
Ayan po, suot niya na yung ano, pinabili niyang ano, sandals na pink. At saka bag na pink, oh, di ba? Tapos yung damit niya, red. Oh. Mukhang may birthday ang ganap.